Ito. Pababa na to guys, pababa na. Pababa na tayo. Yan. Pababa na tayo. Whew, slow down, slow down. Slow down. Galing tayo doon guys. Doon, sa taas na yun. Doon. So, yun. Pababa naman tayo ngayon. Ganda. Solid talaga. Batong bato. Napakatibay na ito. Oops. May bata pa natin kasalubong na ano. Maakyat din sila. Yan. Hindi pwede yung mga takbo-takbo dito na kailangan ano. Hindi pwede. Ayan o. Guys, ayan. Yung pinakailalim ng bundok na to. Ayan yun. Ah, yung gilid. Ayan. Abay, nakakatakot gumilid eh. Nakakatakot gumilid dito. Nakakatakot, nakakatakot guys. Ayaw kong dumaan dito sa gilid. Kasi para akong tutumba dyan. Yan. Buti na lang may hawakan naman silang nilagay. Meron din naman silang hawakan na nilagay para safe. Safe kang bumaba. May hawakan ka. Yan. At ito nga uli yung tunnel guys. Tunnel, maiksing tunnel. Na sa binutas na bundok. Ayan o, ito. Mismong bundok yung binutas nila dito. Ito na yan, yung bukana. Itong bukana na to. Medyo masikip nga lang. Low, low. Ayan, ito na yung guys, yung tunnel. Madadaanan mo rito. Medyo madilim. Yan. Tapos, palabas na rito, exit na rito. Yan, dito na, yan. Yun na. Palabas na tayo. Mabilis lang din ang pababa. Okay lang din, mabilis. Whew. Ah! Medyo nahihilo na ako guys. Kailangan na natin kumain. Kailangan na tayong kumain at tayo nagugutom na. Gutom na to.
Ayan. Sumakit din yung tuhod ko guys ah. Biruin mo ba naman yung akyatan na to? Talagang hindi biro. Whew. Grabe. Alright. Dami talagang magagandang lugar sa mundo. Hindi lang sa Pilipinas. Talaga. Dito rin sa ibang mundo. Ay, sa ibang... Oh, hingal boy. Hingal talaga. Whew. Paahon na naman. Tirik pa yung araw. Oh my God. Whew. Hindi talaga biro to. Ah. Hingal. Grabe.